Inyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may isang ketonging lumapit kay Jesus. Nanikluhod at nagmakaawa. Kung ibig po ninyo'y mapagagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya, sabay ang wika, "Ibig ko, gumaling ka." Noon din nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin. Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay pasuri ka sa saserdote. Pagkatapos maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na. Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari. Ano pa't hindi nahayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroon na lamang siya sa labas sa mga ilang na pook at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Ang mabuting balita ng Panginoon. Maupo muna po ang lahat. Isang magandang hapon sa inyo pong lahat. Ano po ba ang sinisigaw dito? Viva Santo Niño? Viva Santo Niño!
Viva Santo Niño!
Parang hindi naman ganun. Diba? Viva Santo Niño, viva! 46 years na, hindi pa sa ulo. Bihira. So tayo po ay nagpapasalamat, no, sa Panginoon sa 46 years na punong-puno ng biyaya. 46 years na nagiging tapat. Ano po bang meron dyan? Ako, medyo kalaban na natin ang sound system. So sana medyo tahimik na muna tayo, no? Magsimba na muna, ha? Kasi ang Santo Niño, mas mahalaga po na maintindihan natin ang mensahe na dapat nating marinig na ibinibigay mismo ng ating Panginoon sa pagdiriwang natin. Hindi lang tayo basta magdiriwang, no, ng anibersaryo, sa kapistahan, magpuprosesyon, nang hindi natin iniintindi, inuunawa at pinapapasok. No? Ano ba ito? Medyo nadidistract sa paligid ang mga pagkilos, no? Misa na tayo, ha? Okay na ba tayo?
Sige po, hintayin natin sa kanya. Okay. Okay na? Okay na po. Okay. Wait na. Kasi mahalaga po yung maunawaan natin kung ano yung mensahe sa atin. Kasi lalo pa ngayon, no? Sa unang pagbasa, <laughs> kailan ako nagsasalita sa katahimik ninyo? Okay. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, huwag matigas ang ulo. Kumusta ba yan? Yung katigasan ng ulo natin. Nasaan na ba tayo? Kasi nga sinasabi ninyo, 46 years anniversary ng Señor Santo Niño dito sa inyong lugar, mula pa sa Cebu, biruin mo mula sa Cebu, dumayo pa dito, pumunta pa dito, para lamang ihatid yung mensahe na magliligtas sa atin. Kung imahen lang, tandaan niyo po ha, kung yung imahen lang, hindi tayo maliligtas niyan. Kasi yung sinasabi at inihahatid ng mensahe, na mensahe sa pamamagitan ng imahen, yun yung magliligtas sa atin. At ang gusto ng Santo Niño, lahat tayo ay maligtas at ang talagang pinakamisyon niya, lahat tayo ay madala sa langit. Kaya nga, no, sa Ebanghelyo, merong isang lalaki na nagmamakaawa kay Jesus na siya ay pagalingin. Kasi baka nagkakaroon minsan ng pagkukulang sa atin dahil akala natin kapag nag-alaga tayo ng imahen, no, kung ano mang imahen, Santo Niño man yan, Nazareno man yan, Mahal na Birhen man yan, akala natin kapag humawak tayo doon, gagaling na tayo. Kasi ang tingin natin, anting-anting, merong may agimat doon, kaya dapat alagaan, punasan. Pero ang talagang magpapagaling sa atin ay kung pakikinggan mo at susundin mo ang mga mensahe na ibinibigay sa atin ng Panginoon. O, sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, huwag matigas ang ulo. Ha? Ano ba ang pag sinabi niyo, bakit matigas ang ulo ko hanggang ngayon? Eh, debosyon ako ng debosyon. Sayaw ako ng sayaw kapag may prosesyon. Pero wala namang binabago sa atin. Pagkatapos magprosesyon, kamusta ang buhay ninyo?
Balik bisyo o aayusin na ang buhay? Pagkatapos ba ng kapistahan ito, yung mga lalaki dito, magpropose na ba? Kasi nagdidebosyon tayo, pero ayaw nyo namang ayusin ang pagsasama. Naniniwala tayo sa Santo Niño, pero ayaw natin paniwalaan yung kanyang turo. Eh di ba kung gusto nyo magsama, magpakasal kayo. Kaya lang, ilang taon na tayo nagdidebosyon, ayaw pa rin magpakasal. Minsan tumanda na, ayaw pa rin magpakasal. Nagdidebosyon sa Santo Niño, pero ang dami namang kaaway at hanggang ngayon, ayaw namang magpatawad. O iaasa natin na mamagikin tayo, iaasa natin na kapag nagdebosyon tayo, yayaman tayo. Ay ano mangyayari sa atin? Eh, ulitin ko po ha, ang gusto ng Santo Niño, tayong lahat, madala niya sa langit. Hindi automatic na nag-alaga ka ng Santo Niño, ng imahen, sa langit na ang punta natin. Kasi marami nga, di ba? Ang sinasabi ni Kristo, tanggapin ninyo ako. Pero kapag may misa, ayaw naman magkomunyon. Ayaw tanggapin si Kristo doon sa kapirasong tinapay. Ayaw nga magkumpisal. Matanong ko nga, kailan kayo huling nagkumpisal? Sagot. Kailan kayo huling nagkumpisal? Ha? Grade 3 pa, nung mag-first communion pa. Anong petsa na? Tandaan nyo ha, ito ay paalala lang sa atin. Kung mananatiling matigas ang ulo natin, wala tayong papupuntahan dito. At huwag na huwag natin isisisi sa Diyos ang lahat ng mga nangyayari sa atin dahil hindi mapagparusa ang Diyos. Kahit matigas ang ulo natin, hindi yan magpapadala dito ng apoy para sunugin tayong lahat. Hindi gawain ng Diyos yan. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay mapagpatawad. Pero patatawarin lang niya kung tayo ay nagsisisi, humihingi ng tawad. Paano mo patatawarin kung hindi ka humingi ng tawad at pinagsisisihan ng mga ito? Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag matigas ang ulo. Ha? Sana nakakatulong nawa ang ating pagdidebosyon sa Santo Niño na mas maging tama ang ating mga desisyon, mapunta tayo sa isang tamang desisyon natin patungo pa rin sa Diyos. Amen? Magsitayo ang lahat.
Naniniwala sa habag ng Panginoon, lumapit tayo ng may pananalig sa ating Amang nasa langit, na ang ating mga panalangin ay pakikinggan. Ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan naway hindi magkulang sa kanyang tungkulin na tanggapin ang mga napapabayaan at mga itinuturing na yagit ng lipunan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ang ating gobyerno naway makapagbigay ng mahusay na programang pangkalusugan at paigtingin pa ang kanilang pagsusulong ng malusog na kapaligiran. Manalangin tayo sa Panginoon. Bilang isang komunidad, tayo naway tumulong ng may pag-ibig at malasakit sa mga binabalewala ng lipunan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ang mga mahihirap at mga may sakit naway makatagpo ng atensyon at tulong medikal mula sa mga may mabubuting kalooban. Manalangin tayo sa Panginoon. Ang mga yumao kay Kristo naway mabuhay sa tunay na kalayaan at kaligayahan ng langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa katahimikan, ating idulog ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Maupo na po. Meron bang pag-aalay? Pwede ba kayo kumanta ng awit ng pag-aalay? Salamat sa Diyos.
Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Ama naming lumikha, ang paghahaing ito ng iyong sambayanan ay iyong marapatin ngayong paunlakan. Pakundangan dito mapasa amin nawa ang iyong kabanalan at ang masugid naming dalangin ay iyong pagbigyan. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay na marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikha mo't pinangangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pag-iliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, ang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo ang Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, Hosana sa kaitaasan. Pinapala ang naparirito sa ngalan, Hosana sa kaitaasan. Pakilagay na lang po ang kanang kamay sa inyong dibdib kung hindi naman po makakalaw.
Ama naming banal, Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin hinahintay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesu Kristo. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Sa ating buhay, laging pangarap at pag-asa. Pag-ibig ang siyang bukod natin, di mapapawi kailan pa man sa pusong Pinoy. Tayo'y isa lamang kahit na tayo'y magkahiwalay. Pagkat ang Diyos ating Diyos ng pag-ibig, ay tayo'y magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na mapamahal. Sa ating pagsuyo, ating ipalad sa mundo.
Hindi ko masabing yaya. Yung nagtato. Ate-ate lang tawag.
Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumasagi sa
Ha? Ever, nickname.
ay magpatuloy.
Ever. Everett yun eh. Ever na.
Pagkat ang Diyos ating Diyos ng pag-ibig, ay tayo'y magtulungan.
Dadalhin ko ba
At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na mapamahal. Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig.
Ulit man. Ulit man, Eli. Eli, Eli! Eli! Ulit man.